Bisitahin ang tanim na okra. Sa daming puno na to, iilan ang tumubo? Tatlo, apat, lima, anim, pito. Ah, pipito ang tumubo. Ang dami kong tanim dito eh. Pipito ang tumubo. Ah, ang ganda ng flower oh. May bulaklak na. Ang ganda ng halaman oh. Saan kaya ito? Ah, dito sa ano. Dito pala siya sa anong puno kaya ito? Ng halaman pala. Ang ganda oh. Ang daming laing dito. Oh, tapos may langkaan pala dito. Papakita ko yung mga langkaan namin. Ang daming bunga. Ayan oh. Ang dami oh. Pahinugin na yan. Lalaki. Meron pa sa may taas. Ayan, laki niyan oh. Ang laki. Ayan oh. Ang laki oh. Tapos, ayan. May sagingan din kami dito. Ayan, sagingan. Yung isa, naputol na namin. Ay, meron namang puputulin ulit. Ayan. Ano yan? Saba? Parang saba ito. Ayan, dalong yan. Saging. Naku, magugulat kayo dito. Ang daming puno na niyog. Ang dami oh. Punong niyog, dami. Tapos dito, ang daming langka sa likod bahay. Ayan oh. Ang dami oh. Buwig-buwig, kumpul-kumpul yan. Hanggang sa may taas yan, yan oh. Sa may taas, yan. Kumpul-kumpul pa yan. Meron pa doon. Yan.
Yung iba, hindi na makita. Pero ang dami niyan. Ayan, oh. Ang daming langka. Saan na yun? Ayun. Ang dami. Dito naman. Mga buko. Ayan, oh. Ito may kalamyas. May bunga kalamyas, oh. Ayan, oh. Kalamyas. May bunga kalamyas. Ayan, oh. Ang dami. Ano kayang pwede gawin dito sa kalamyas na to? Ba, may naligaw na aso. Ayan, oh. Sagingan na yan. May manggahan pa doon sa dulo, oh. Ayan, oh. Niyugan, oh. Sa amin lahat yan. Yung mga niyog na yan. Uh, yung tanaw ng cellphone ko, hanggang doon, lupa namin yan. Ang laki. Marami, oh. Ang ganda ng mga halaman. Ito, ganda, oh. Ganda ng halaman na to. Tapos ito, ilog. May ilog pala kami dito. Papakita ko sa inyo yung ilog dito. Ayan, oh. Ayan, may ilog dito, oh. Ang ganda. Maliit lang yung tubig pero pag umuulan, lumalaki yan. Sobra kasi init dito eh. Ayan, oh. Ilog yan. Ito kawayanan. Kawayanan yan, oh. Kaya pag nagpagawa ko tindahan dyan, dyan ako kukuha ng pangdingding. Kawayan. Magtitindahan na ako. Tapos, ito yung haligi. Ayan. Ayan ang haligi. Mataas yan. Mataas.
And this moment is perfect. Let's take the ride. This is the time for you and me. Let's take the ride. These are the days of our lives. I hope and pray tonight for our future.
For our lives, let's take the ride.
Bye.
No one knows tomorrow. It can take us anywhere. With your love, I am never far away from home. We follow clouds, we painting pictures. This journey is ours. With your love, I am never far away from home. We follow clouds, we painting pictures. This journey is ours.
May mga itlog dito. Wala na ano dyan. Sira na.
These are the days of our lives. I hope and pray tonight for our future, for our lives. Let's take the ride. Let's take the ride. No one knows tomorrow.
Chloe!
It can take us anywhere.
Yeah. Pag ligo ka ano, Chloe?
With your love, I am never far away from home.
Ligo ka ano?
We follow clouds, we painting pictures.
Chloe, ligo.
This journey is ours. With your love, I am never far away from home.
Ligo ka na, Chloe. Ligo na.
We follow clouds, we painting pictures. This journey is ours. This journey is ours. This journey is ours.
Ligo ka lang. Bahay ni ate.
This journey is ours.
Bahay, bahay mo.
This journey is ours.
Bahay ni ate. Aircon, saka sa ulam. Meron pa ako may Ayan o, kalaki. Kumpara naman dun sa part na yun. Picture natin.
Ito lang yung harapan ng bahay namin. Mga manok pa rin. Mga manok pa rin. Harapan ng bahay. Bahay namin. Manok dito. Ito naman, oh. Bakod ng bahay. Ayan. Ito yung pininturahan namin. Ano ulam mo? Kakain si nanay, oh. Ulam ay langka. Kandila, nakapag-impis ka na? Impis ka na? Kandila, yun ang gagawin mo. Impis ka dyan. Yung, yung sabon.